Yeah, guys.
Wow, kiss, kiss, kiss.
Ay, pakita mo ako.
Ito si Pampam. Mao, Pampam.
<laughs> Ito yung bunso. Kuma.
Itong bento.
<laughs> Ang pangit.
Pangit ba yun? Kala mo naman eh.
May cheese.
Ah, hindi.
May cheese, guys.
Ay, naman sa mama na.
Dumadating ang vlog dun sa bungi. Sabihin nyo, comment kayo. Bungi matmat.
Na. Saka masarap. Ito yung masarap na lugaw.
Ito. Do, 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 do.
Kasi buksan mo na lang ito. Hmm. Ah, sige na. Mamaya. Ako nga dito sa
A few moments later. So guys, kakain na kami guys.
Kain na, be. Ikaw na. Kain mo lugaw, Matt.
Gusto ko ano, spaghetti.
Sige yan.
Spaghetti guys. Spaghetti. Spaghetti.
Ah, kain na kayo. Hati-hati na lang. Ah, ah.
Mama, akin na.
Hati-hati, ah. Ah, dito ka.
Okay guys, spaghetti, spaghetti.
Kuha ka upuan mo, be. Kasi ilay mo nga itong maliit. Ang kawawa naman upuan.
Spaghetti.
Ano na. Ay, nagustuhan ng bunso yung lugaw.
Tinausog ka.
Ako pala.
Ayun na, be, upuan.
Gusto niya tayo, onte.
Wala, naturuan.
Hindi yan siya. Hindi
Tayo, kami.
Oh guys. Ito nakakakain. Wait lang, haluin ko lang guys. Ba't may nasamang lugaw guys?
Palabok. Gusto niyo palabok?
Spaghetti ang mahal.
Sarap ng palabok niyo.
On top guys. On top.
Hmm, hotdog.
Pwede mo ako.
Teka lang.
Sarap naman.
Yun, niluwa mo? Mama, oh, niluwa?
Mm, mm.
Saan isa?
Hindi mo kalimutan. Mm. Ito na si mama na.
Yung chopstick mo.
Uy. Haluin niyo yung may cheese yan.
Ay, may cheese.
Mm,
Mm-mm. Nahahotdog.
Siya mo twenty-five sa kanila. Kaya twenty-five worth.
ang dami.
Halo ko muna guys.
Doon o.
Halo.
Dito no.
Masulit.
twenty-five.
Ito oh.
Halo.
Ano mo ka?
Mm.
Cheese.
Doon dito.
Halo.
Pumunta ka na kay Kuya George.
Okay.
Ano pa ba lang?
Hmm.
Okay na. Lo, ang dami.
Pabay mo sila ng presyo.
Tapos ano?
Hindi ko masandok.
Sahod wala.
Atina, ang hilig mong magkamay.
Ano pa? Ang sarap yung kayo, ano.
Kan, tinapay.
Pwede mo kalabanin kung doon ka nakapwesto, no?
Sarap na nak. Ito. Ah, parang kulang nga lang sa alsa yung pasta.
Hmm, pandesal, oh.
Hati-hati-hatiin nyo na lang. Yung pandesal. Hatiin nyo na lang.
Ang laki. Ang sarap ng cheese.
Hatiin mo. Hatiin mo na lang. Hindi mo kaya ubos.
Ano yan, inilagyan pa ng cheese mo. Pagkatapos.
Ang daming cheese.
Hindi lang. Dapat pinapalamanan mo. Ang sarap kaya pagpalaman.
Naka. Gusto ng bunso ko yung lugaw.
Guys, palaman natin yung pala, yung tinapay, guys. Eto, guys. Ilagay natin dito sa tinapay. Ay, hindi ako marunong magpalaman, guys.
Ang dami naman na.
Ganito na lang. Ayan, eto na.
Parang kang naka-lipstick.
Ha, siyempre, um, ano lang to? Sa ano?
Oh.
Um, reto, reto.
Ikaw nga din.
Kumari.
Mm-hmm.
<laughs> Go, go.
Mm.
Umiikot.
Ang sarap ng lugaw.
Sarap. Sarap nga si bunso. Kasi nga, walang halong chemical. Diba? Sabi ko sa'yo, ang magiging takaw ka spaghetti mo. Mm. Ano, ganyan ka.
Napupunta sa yamanan ko, tinutulak ko.
Mm, mm.
Ah, kain pa yan.
Ala, dito ka na to.
Ito yung bunso, ah. Ayan yung bunso. Ito naman yung panganay na makulit. Shh, wag kay!
Wait lang, chopstick ko, guys.
Ay! Ang hilig mo naman magkamay!
Nagchi-chopstick.
Nagkapa, nagkamay ka mo, Ninay. Yung talaga ako.
Uy!
Magkano sa kanila luto?
So,
Hindi magkano?
plain quince.
Pag nagkaganon ka, doon kita matutulog sa labas. Pag gumaya ka kaya ano yun. Paano? Kaya nagkarin mo. Sa labas kita matulugin.
Anong gumaya? Bakit? Anong ginagawa?
Sa labas kita matulog.
Dapat nga sa labas na pinapatulog yan, panay sugal yan.
Diyan sa kalye, oh. Ang ganun tapat. Panay puyat.
Eh, adik kasi mga anak niya. Ba naman to?
Sabi ng matanda na.
Ba't naman hindi inaano nung ano, nung...
Aling Karing taga sa amin?
Di, ito.
Akala ko yung nagbebet.
Hindi ko nga kilala yung sinasabi mo.
Hindi ako kinakain.
Picture to mat eh.
Kinakain.
Picture, picture guys, picture.
Mga adik dyan.
Ah, ah ito.
<laughs>
Ito.
Ang dungis mo daw!
Ba't hindi inaano nung ano, yung panganay?
Karing din pala pangalan.
Magmag.
Yun lang guys, bye-bye.
Ano pa?